Kamusta mga tao? Ako ang buwaya, ha ha ha. At alam niyo ba kung ano ang paborito kong ulam? Hindi isda, hindi manok, kundi pera ng taong bayan. Bawat kagat, bawas sa kalidad, semento hinaluan ng buhangin, bakal mas manipis, kanal parang hindi na gumagalaw. Supervisor pockets cut. Ako, buwaya ng bayan, kailangan din ng parte. fifty-four point five billion. Unti-unti kong nilalantakan. Bumaha, magpapatatawag ng hearing. So, saan napunta ang pondo? Simple lang, kinain ko. Bagong pondo, bagong kagatan. Resulta, laging baha, laging perwisyo. Kung di ako kagutom, baka ayos na ang baha. Next time may baha, isipin mo, hindi lang ulan ang dahilan. Baka may buwayang mas malaki pa sa baha. Kailangan bantayan, kailangan imbestigahan, kailangan panagutin. Kasi habang ako ang kumakain, kayo ang nababaha. Marami kaming buwaya rito, iba-iba ng style, iisa ang trip. Lamunin ang pondo ng bayan. Ayon sa Senate Blue Ribbon, taon-taon inuulit ang problema. Bagong project, bagong kainan. Dapat malinis ang kanal at hindi na magbabaha. Pero anong nangyayari? Bago pa dumating ang backhoe, may komisyon na agad si Bossing. Para sa smooth na proseso, lagyan mo na ng padulas. Contractor gives to engineer. Engineer passes to supervisor. Supervisor pockets cut. Ako, buwaya ng bayan. Kailangan din ng parte, fifty-four point five billion. Unti-unti nang kinakain. Bawat kagat, bawas sa kalidad. Semento, hinaluan ng buhangin, bakal mas manipis, kanal parang hindi nagalaw. Bumaha, magpapatawag ng hearing. Saan napunta ang pondo? Simple lang. Kinain ko. Marami kaming buwaya rito. Iba-iba ng style. Iisa ang trip. Lamunin ang pondo ng bayan. Ay ayon sa Senate Blue Ribbon, taon-taon inuulit ang problema. Bagong project, bagong pondo, bagong kagatan. Resulta, laging baha, laging perwisyo. Kung di ako kagutom, baka naayos na ang baha. Pero habang may nagbubulag-bulagang opisyal, habang may nagpapalusot, habang may buwayan na katulad ko, paulit-ulit lang ito. Anong solusyon? Hindi lang pondo o teknolohiya. Kailangan bantayan, kailangan imbestigahan, kailangan panagutin. Kasi habang ako ang kumakain, kayo ang nababaha.
Next time may baha, isipin mo, hindi lang ulan ang dahilan. Baka may buwayang mas malaki pa sa baha. Kaming mga Pinoy dito sa Pilipinas at sa Amerika sa pangunguna ni Harbor Pilot Master Captain Darius Topin G. Fo Metis P B Sandates e sa buong mundo si na may malasakit ay nagkakaisa laban sa mga buwaya ng ating mahal na Pinas. Suporta kami sa laban para sa malinis na pamahalaan o at para sa kinabukasan ng bayan. Overlay text, Stop corruption, protect the people.